Ngunit ang mga kapangyarihan ay mahigbi na hagulan. Ang Panginoon ng lahat ay hindi natatakot kanino man ka upang matuto kayo at sa ng magkakasin. Ito ang mga banal na bagay at kung gagamitin din araw ng pag-uuko. Kaya nga, palagaan niyo ang aking pangarap. Sa krus na kinamatayan ni sus, tayo'y iniligtas. Krus ang nangunguna sa posisyon upang ipaalala ang pag ng Diyos, ang manguna sa atin at ang ingas ng pag-asa ay dalhin natin sa iba. Mahal na Birhen ng Fatima sa pangangalaga ng SPPC para sa inyo. mahal ang puso ni Jesus at kalimis-inis ang puso ni Maria na sa pangangalaga ng SPPC Puso. Ang muling pagkabuhay ng Panginoon sa pangangalaga ng SPPC. Nasa pangangalaga ng SPPC, Pasolo Duran. Senyor Santo Cristo, sa pangangalaga ng SPPC, Artumpa Duran. Señor Santo Cristo, nasa pangangalaga ng SPPC Palasan. Mahal na Senyor Santo Cristo, sa pangangalaga ng SPPC. Solo Puro. Mahal na Senyor Santo Cristo sa pangangalaga ng SPPC c Santo Cristo sa pangangalaga ng SPTC Coloon. Napa Jose, protector de la Santos Franciscano, ang esposo ng mahal na Birhen at ama-amahan ng Panginoong Heso Kristo. Kakaunti lamang ang binabanggit tungkol kay San Jose, ngunit mayaman sa mga halimbawang kanyang ipinakita, lalo na sa pangangalaga ng magkinang Jesus at Maria. Ginamit niya ang pagkakarpintero upang buhayin ang mag kung kaya siya ay naging patron ng mga manggagawa at sa katapusan ng kanyang buhay ay namatay sa piling ni na Jesus at Maria. Dahil ng pagiging patron niya ng mabuting kamatayan, ang kanyang kapistahan ay tuwing ikalabing ng Marso, bilang esposo ng mahal na Birhen, at kaisa ng, Mas ng Mayo bilang patron ng mga manggagawa dakilang Patriarca sa Jose Ipnalangin Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong J.J. Agustines at pamilya sa alaala ng yumaong ginang binibining Edna Agustines at kasamahang umiilaw sa karosa ay ang kapatira ng San Jose at ang Dominican Sisters of St. Joseph. San Roque, anak ng gobernador sa Montpellier, Francia, na kanyang sinilangan. Noong siya ay maunila sa kanyang mga magulang, naglakbay siya sa Roma. Patungong Roma, kumalat ang epidemya sa Europa. Dahilan rito, San Pascual Bailon, isang hermano sa Orden Franciscano, kilala sa malaking debosyon sa Santissimo Sacramento at sa mahal na Birhen, isang pastol at portero sa kumbento. Ginamit niya ang mga simpleng pamamaraan upang paglingkuran ng Diyos. Tuwing itinataas ang ostya at kalis sa misa, ay lumuluhod siya na naging sa kanyang burol. Ay kanyang binulat ang mga mata sa pagmamalas ng mahal na katawan at dugo ng Panginoon kanyang minahal at itinanghal siyang patron ng Ubando noong hiniwalay sa ating parokya noong taong 1774. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ikalabing pito ng Mayo. San Pascual Baylon, ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ng yumaong ginoong Jose P.J. Data at pamilya kasamang kaagapay sa ima ang imahen ang extraordinary ministers of holy communion at basic ecclesial community. Santa Ines ng Asisi, kapatid ni Santa Clara ng Asisi, isa sa mga unang kasapi ng Orden Pobres Claras, Orden para sa mga babae sa Orden Franciscano. Ang kanilang orden ang nagbukas ng pagkakataon sa mga babae na ninanais italaga ang sarili kay Kristo. Yumao ang santa ilang buwan matapos yumao ang kanyang kapatid na si Clara taong 1253. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ikalabing ng Nobyembre. Santa Ines na Masisi, ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalagan ni Ginoong Alvin Delfin at pamilya. Kasamang iilaw ang samahang Catholic Women's League at Mother Butler's Guild. Santo Padre Pio, kilalang pari sa sangay ng Orden Franciscano Capuchino biniyayaan ang mga sugat ni Kristo na sa tawag na stigmata na kanyang tiniis ng limampung taon. Isa sa mga bantog sa santo sa ating panahon, yumao siya taong isang libo siyam naraan ani mabutwalo. Santo Padre Pio, ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Robin, Andrew, Feliciano at pamilya. Kasamang iilaw ang samahang apostolado ng panalangin at marriage encounter. San Pedro Bautista Bagamat sa Espanya isinilang ang paring ito na kasapi ng Orden Franciscano ay naging misyonero dito sa Pilipinas lalo na sa Manila, Laguna at dito sa atin sa Maykawayan kung saan ang pulo ay kasama bilang baryo nito. Matapos ang misyon sa Pilipinas, sila ay pinadala sa bansang Japan sa nasabing bansa sila ay pinatay sa pangaral ng mabuting balita. Ang kanilang kapistahan kasama ang ilang martir sa Japan ay tuwing ika ng Pebrero. San Pedro Bautista, ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong J. Andre Bernardo. Kasamang inilaw ang kapatiran para kay Santo Nino at Holy Name Society. San Antonio de Padua, dakilang mga ngaral sa Orden Franciscano. Si San Antonio ay isang pari at bantog na patron ng na mga nawawalan dahilan sa minsang mayroong siyang nawalang bagay na kanyang muling nasumpungan dahil sa panalangin. Ang santong ito ay umao taong isang libo dalawang at tatlong ang kanyang kapistahan ay tuwing kalabing tatlo ng Hunyo. San Antonio de Padua, ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Kiel Aliada Pami at Pamilya, hermano ng kapatiran ng Santong Panalangin at San Antonio ng Padua, na kasamang iilaw sa imahen, katuwang ang Polo Bethlehem Club at Ministry of Ushers and Ushers. Bernardino ng Siena. Nakilala sa pagpapalaganap ng debosyon sa kamahal-mahalang pangalan ni Jesus. Isa sa naging vikaryo general ng Orden Franciscano. Yumao ang Santo taong isang libo, apat na raan, apat na put apat, San Bernardino ng Siena. Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Jason Alfaro at Pamilya. Kasamang iilaw ang samahang adorasyon nocturna Pilipina, turno ten 33 at turno 1198 Santa Clara ng Asisi Unang babaeng tagasunod ni San Francisco ng Assisi Tagapagtatag ng Orden ng Pobres Claras Ang sangay ng Orden Franciscano Ukol sa mga kababaihan Taglay niya ang Santissimo Sacramento Ala-ala nang -ala minsang sinugot ang kanilang kumbento ay nagsialis sa mga sumasalakay na sundalo. Umanaw siya taong 1253. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ikalabing isa ng Agosto. Santa Clara ng Asisi. Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Alvin Delfin at pamilya. Kasama ng ilaw ang pamparokyang sentro ng katekesis at parish committee on liturgical music. Amang San Francisco ng Asisi, ang tagapagtatag ng Ordeng Franciscano, ipinanganak bilang Giovanni Beniatone Nasumpaan niya ang buhay sa Ebanghelyo sa radikal na pamamaraan. Ang buhay na ito ang sinunod ng mga kasapi sa pamilya ng Orting Franciscano. Mga Franciscano rin ang nagtatak ng ating parokya. Apat na raan at dalawang, ta dalawang taon na ang nakalilipas. Sinalubong ng santo ang kapatid na kamatayan taong 1226 sa Assisi, Italia. Patron siya ng kalikasan dahil sa pagtaguri niyang kapatid sa kanyang kapaligiran. San Francisco ng Assisi, ipanalangin mo kami. Ang imahe ay nasa pangangalaga ni Ginoong Alvin Delfin at pamilya, kasamang iilaw ang samahang Ministry of Collectors and Commentators and Ministry of Mass Collectors. Mga kapatid, mga mananampalataya, ang minamahal nating patron, ang patron ng bayit ng polo na nagdiriwang ng kanyang kapistahan ngayong araw, San Diego de Alcata. Ipanalangin mo kami. Si San Diego ay sinilang buhat sa mahirap na pamilya sa isang maliit na bayan sa San Nicolas del Puerto sa Sevilla, Espanya. Nagmula ang kanyang ngalan sa patron ng Espanya, si Santiago. Bilang kabataan, pinili niyang mamuhay na isang hermano sa orde ni San Francisco. Nakikitaan si San Diego ng kababaang loob at pagdamay sa kapwa, lalo na sa mga walang, walang wala. Pumanaw siya sa Alcala de Henares taong 1463. Ang bayan ng Polo magmula ng mahiwalay sa inang parokya ng Maykawayan noong 1623 ay tinalaga sa pamamatnubay ni San Diego ng Alcala ng mga unang Franciscanong nagbisyon dito puno ang pasasalamat sa lahat ng biyaya at pagpapalang natanggap sa pamamagitan ng patubay, panalangin at mga halimbawa ni San Diego de Alcala. San Diego de Alcala, ipanalangin mo kami. Ang matanda at orihinal na imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ng yumaong Dr. Carlos at ginang Eliza Herrera kasamang iilaw ang Parish Pastoral Council, Execom, Recamaderos de Polo, Kapatirang Padre Jesus Nastreno, at Ministry of Altar Servers. simo Rosario de Polo. Ang deposyon sa mahal na birhen ng Santo Rosario sa Bayo ng Pulo ay sinasabing nagsimula sa baryo ng Pulo. Noong matagpuan sa isang bakawan ang larawang tinta ng nakaupong mahal na birhen, nakalong ang kanyang anak at sa magkabilang gilid ay nakaluhod ang dalawang santo. Si Santo Domingo, ang ama ng Ornei Dominicano na tumatanggap ng rosaryo sa mga kamay ng mahal na birhen at kay San Francisco ang serapikong ama ng ordeng Franciscan na tumatanggap ng rosaryo mula sa mga kamay ng Panginoon Yeso